Hi everyone!
Hi everyone!
May nakita si Gray Gray na washing machine, front load washing machine, ayan. And gusto niyang magpabili, pero sabi ko, meron naman kaming washing. Tapos, ang mahal ng front load. Sabi ko, paano tayo makakabili niyan?
Washing.
Saan tayo kukuha ng pera? Pambili ng front load washing machine.
Pili natin yung bus ni Gray para may pera tayo pambili ng ganito.
<laughs> Sabi ko kasi, saan tayo kukuha ng pera? Bebenta daw namin yung toys niya. O, anong toys ibebenta natin? Anong toys? Pili ka. This one? Are you sure?
Yes, minibus.
Are you sure? Bibenta na natin to? Wala ka nang bus pag binenta natin to.
Yes. Ito na lang.
Saan? Alin?
Ito, malaki bus.
Anong ito? Ito na lang ibenta. Ito, ibibenta natin to.
Yes.
Ito, hindi na natin to ibibenta.
Yeah. Yeah.
Anong ibibenta? Alin ibibenta? This one?
Yes.
Wala ka nang ganun to pag binenta natin to.
Hindi naman ako iiyak eh.
<laughs> Hindi ka iyak. O, magkano natin ito ibibenta? Magkano?
20.
20?
Yeah, $20.
$20. Ito, ganito kalaki. O, ayan o. Ang laki po ng bus na to.
Yes.
Ang laki ng school bus na yan.
Ganito.
Ayan, sobrang laki. O, kung gusto nyo bilhin to, $20 po. Ayan, may bibili ba nito?
Wait, yes.
Meron? Are you sure?
Yes. Yes.
O, sige, bebenta natin to ha. Ano pa? Kasi kulang pa, $20 lang yung ano natin, pera. Hindi pa yung makakabili ng front load washing machine. Ano pa ibebenta natin? Pili ka pa. Ano pa? Ayan. Ito, transformer.
Yeah.
Transformer to na, ano to, truck na nagiging robot.
Yes. Yes.
Yan. Magkano natin ito ibebenta?
$50.
50? Ang mahal naman.
Yes.
Ang mahal, walang bibili nito. Walang bibili pag $50. Magkano? Last, final price. Last price. Magkano?
$20.
$20 na lang. Pareho to. Di ba ito $20 din?
Yes. Yes.
Ito $20 din.
$20, $20.
Wow! Nasa sa inyo na kung anong <laughs> $20 gagastusan.
Yes. Yes.
O, ibebenta natin to ha. Wala ka nang ganito pag binenta natin to.
Hindi naman ako iiyak eh.
Are you sure? O ano pa? 20 plus 20, 40.
Yes.
$40 pa lang. Hindi pa yun kasya pambili ng front load. Pili ka pa. This one? Pick up truck? O magkano natin ito ibebenta?
$50.
50 din?
Yes.
Ang mahal naman. Mas mahal pa to kaysa dito.
Ay, $20.
20 din?
Yes.
Mas pareho lang dito ng price, 20?
Yes.
O eh, paano pag tumawad yung mga tao? Sir, ang mahal naman ng $20. Baka pwedeng mas mura.
Ano sasabihin mo?
Sabi ni Gray Gray, hindi yan mahal.
<laughs> Hindi ba ito mahal? Eh, paano nga kung wala silang $20? Sabi, wala po kaming $20, baka pwedeng $5 na lang.
Sabi, okay.
Bibenta mo to $5? <laughs> Oh, libre tawad. Pwedeng tumawad kay Gray Gray. Kung magkano lang yung pera niya. Pag $5 lang pera nila, okay lang.
Please, please, please.
Pag $5 lang yung pera nila, okay lang. $5 na lang nila to bibilhin.
Yes. Yes.
O, ano pa? Ano pa? Ano pa? Ito pa?
Yes.
Wala ka ng truck pag binenta natin to.
Hindi malako iiyak din eh.
Are you sure? Oh, magkano to? Magkano naman to?
$15, $20.
$20 kanina 15, tas ngayon 20. Last price, yung sure, last price. Magkano? Magkano natin ito bibenta? Last price. Magkano to? Magkano?
$5, $5.
$5 na lang. O paano pag tinawaran na naman?
Yes.
Sabi, ang mahal naman ng $5, sir. Baka po pwedeng $1 na lang.
Sabi, okay.
Ano sasabihin mo?
Sabi ni,
Ano sasabihin mo?
sabi ni Ma'am, sabi ni Gray Gray, hindi yan mahal.
<laughs> Eh, wala nga siyang $5. Sabi niya, sir, wala po akong $5. Sabi niya, sir, wala po akong $5. Pwedeng $1 na lang.
Ito $5.
Bibigyan mo siya. Ay, ito? Ito. Ay, ito.
Yeah.
Ito.
Yeah.
Ito lang ang mabibili niya sa $5.
Yeah.
Tapos ito. Eh, $1 nga eh. $1 nga yung pera niya eh. Gray, Gray, $1 lang yung pera niya. Wala namang $1 dito eh. Anong bibigay mo sa kanya? $1 lang yung pera niya.
$20 na lang.
Ano $20? <laughs> Bibigyan mo siya ng $20?
Yeah.
Para may pambili siya?
Yeah.
Lugi naman tayo nun. Ikaw pa magbibigay sa kanya ng $20. Ano ba yan?
Hey.
<laughs> Kailangan nga natin makabenta eh. Para may pambili tayo ng front load washing machine eh. Lugi pa tayo. O sabi mo na, bilhin na kayo.
Bili na kayo.
Toys for sale. Bilhin na kayo ng toys. Dali, sabi mo na. Sabi mo bumili na sila.
Bubuli na po kayo.
<laughs> Bye-bye!
Bye-bye! Bye-bye!